Luxembourg.
Luxembourg. This one.
Malaysia.
Malaysia.
Mexico.
Mexico.
Myanmar.
Myanmar.
No.
New Zealand.
New Zealand. Oman. Panama.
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 Yeah.
Peru.
Peru.
Peru. No.
What's this?
Philippines.
Philippines.
I'm Filipino.
Yeah, you're Filipino. This one.
Qatar.
Qatar.
Russia.
Russia.
Saudi Arabia.
Saudi Arabia.
I get it out.
Yeah. What are you doing?
Reading.
You're reading? Wow.
Yo, what's up, mga kamaster? Magandang magandang hapon po sa ating lahat, mga kamaster. <clears throat> Dito po kami nagsusundo. Kaso lang, ang lakas ng ulan eh. Ayun, oh. Dito kami sa tindahan, mga kamaster. Yun, oh. Ano, baha, baha, baha na rin, oh. Lakas ng ulan. Eh, kasama ko pa tong, ay, dapat pala, lab, doon tayo sa ano, oh. Dapat doon pala tayo sa may, ano, yung ilalim ng tulay. Mabasa ka dyan. Sama ko pa ito, mga kamaster, oh. Baha na yun, pataas eh.
Punta ka na lang kayo doon, love.
Ha?
Punta na kayo doon. Papunta ka na. Doon sa ilalim ng ano? Tulay.
Kita ako?
Huwag na, antayin lang natin. Palabas na yata yun. Nandyan na yata yun. Diba? Baka nandyan lang yung nagtago. Ayan, nagkakasama niya, oh, di ba? Si ano, sino yun?
Ayan si Tanya.
Lumalakas pa rin eh. Oh.
Maligo lang.
Ha? Ligo ka? Ligo ka na.
Dati pwede.
Oh.
Talaga ha? Si Mami na tayo.
Hmm. Hindi, sabihin ko na lang, nabasa kami. Hindi. Doon oh. Sabi ikaw may sasakyan, ha?
Huwag ka, daddy ah.
Hmm. Sabi ikaw may sasakyan, ha? Naligo na mga kamaster. Ayan, oh. Huwag ka dyan sa ano. Baha. Kasi madumi yan. Tingnan mo nga doon sa gilid. Sabi ikaw may sasakyan, ha? Baka nagtago lang siguro mga kamaster yun sa ilalim ng tulay. Wala eh. Ano eh, 35 quarter no. Mag-alauna no. Ha? Nandyan ha? Yung naalala lang namin nun, baka mamaya walang payong yun. Mabasa yung mga gamit. Huwag mo apakan yung ano na kasi marumi yan. Oh, yung baha na yan.
Ano? Saan?
Yun yung motor natin, oh. Mga master, oh. Ayun, oh. Dito ka lang! Iyon, oh. Naligo ng aking bunso, ah. Oh. Tabi ka, may tricycle. Habang nag-aantay kami, mga kamaster, ika naman naliligo. Yan, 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 yan. Alright, mga kamaster, eh, antay na natin na tumining tong ulan, mga kamaster. Maraming salamat at sana po eh, huwag kalimutan i-subscribe, like and share po ang ating
Daddy! Bukas punta tayo park.
Aba, i-follow ng i-follow ang ating Facebook page, mga kamaster. Maraming salamat. Sana ay masuportahan nyo ako, mga kamaster. Hanggang dito na lang, mga kamaster. Bye-bye!
Gusto niya makita.
Mura man ko nahitabo ng kuan, mura man gihapon ng kamot ana.
So, man ka, uy, judgmental ka. Akin na yan, Miggy.
Miguel, yung ano, ibigay mo, Miguel. Yung patali yan.
Huwag mong pangunahan yung doktor, hindi mo pa nga alam yung ano. Tama na.
Hindi pa naman wala pa nga 1 minute.
Oh, sige. Oh, Matt. Nagpa-picture pa eh.
Ayoko yung ano dito.
Hindi pwede kasi para pang ano yan.
Huwag mo gaanong higpitan ha. Alalay lang. Hindi mahigpit dapat.
Sakit tong ulo mo. <clears throat> Ganyan. Hindi.
Pag i-for sale mo yung